Prutas to?
Yan po, passion fruit po siya.
Ah, ito yung passion fruit.
Madali lang po yung alagaan. Nag-alaga din po kami niyan kasi pwede po siyang ihalo sa produkto namin dito, yung tuba po.
Oo.
Kaya pangtimpla sa juice po, yes po.
Ah, ito. May bee pa, ano. Ano naman po ito?
Ito naman po, currently po dinedevelop pa po siya.
Pwede pong
Project po to ng kapatid ko, Lovely Bees in the Garden po, ang tawag sa project.
ang ganda, ano? Lovely Beds and Garden. Ayan.
Yan po, mga sementado po yung plot niya. I mean yung outline ng plot.
Oo.
Nakasement na po siya para madali lang po yung pag-cultivate ng lupa.
Oo.
Naka-arrange po siya para maganda yung design.
Ayos po, ano.
Gulayan po siya and then lalagyan din ng mga landscape.
Talagang opo.
Sa ngayon po hindi pa po siya tapos gawin.
Oo. Pero maganda, ano, ang galing ng idea niya. Tapos yung pinakadulo, Kubo House, kumbaga tambayan.
Kubo po, tambayan.
Kumbaga bawat ano, iba't ibang pananim.
Iba't ibang gulay po. Yung sa ano po, sa pakbet na gulay.
Oh, yung pang pinakbet.
Pangkumpletong pakbet.
Tapos kapag ano, pagdating dun sa dulo, dun nalulutuin yung pinakbet, tapos diretso na ano.
Actually, dito sa dulo, maglalagay pa po kami ng fish pond para diretso na po siya kompleto.
Maganda po ano.
Pagbili ng isda, kukuha na din ng gulay.
Ang ganda. Napakaganda po ng ano, ng idea at saka talagang ano, yung concept na ginawa.
Tapos yan po mga nakatayong ano, kahoy, dyan po lalagay yung bubuyog pag natapos na po.
Ah, yung bee na ano, yung ano, yung stingless bee na walang ano, walang sting.
Yes po. Pang-pollinate po sa mga gulay namin. Stingless bee po.
Napakaganda ng idea ano, talagang ano, dapat yung ganito talagang sinusuportahan ano. Sobrang ganda. Guys, talagang ano, nagpa-tour na tayo kina Sir RJ. Sir RJ, ano pong family name niyo po?
Pamilya po kami ng ano, mga borbe po.
Borbe. Ayan. So si Sir RJ na meet natin doon sa ano, sa Pili, sa Bicol Agri Summit. So ngayon lang tayo guys na kapasyal dito talaga sa ano nila, sa farm. So kaya talagang ano, <laughs> bawat sulok talagang nagpa-tour na tayo ano.
Siya po yung in charge sa tilapia namin.
Mga tilapia.
And then ako naman po sa rabbit.
Oo.
Tapos yung isang kapatid ko po sa mga gulay po namin. And then, yes po, family business po kasi siya.
Ah, mga ano, talagang kanya-kanya kayo ng ano, ano. <clears throat>
And then yung main product po talaga namin sa farm, tuba juice po. Sweet and tuba.
Ato ba?
Tapos, additional na lang po siya.
Si Manoy Elyong,
Yung Mano Elia po, papa ko po siya.
pero nandito po siya.
Ah, opo. Nasa ano na sa, ewan ko po kung nandiyan na.
I-meet natin.
<laughs> Nasa gubat pa.
Ayan.
So ito, asola ano.
Azolla po, pangpakain.
Maganda talaga kapag may asola din para may alternative na ano ano. Ito, mga native pig.
Mga native pig po siya.
Wow! Ito, yung customer ng mga lechon. Ito, sino nag-aalaga nito, boss?
Yung isa ko pong kapatid na sila din po yung nagmamarket ng mga suka namin dito.
Oh, kailan pinanganak tong mga ano? 2, 4, 6, 8, 9.
Mga ano na po yan, mga magto 2 weeks pa lang po yan yung mga baby nila.
Magto 2 weeks pa lang. Ang ganda, ano? Tapos ang kinakain nila, normal na feeds din, ano?
Normal na feeds po, tsaka ano.
Ito din. Ito naman, sir, buntis to.
Ito, azolla. Buntis po, manganganak na din po yan.
Ang ganda, ano? Ayun, oh, talagang malaki na yun dyan. Ito nga, oh. Ito yung, ano, yung gustong-gustong gawin ng mga lechon. Gustong-gustong gawing lechon ng mga lechonero.
Opo.
Kasi nga, talagang, ano, oh, at saka yung balat, hindi nag, ano, hindi nasisira, hindi nabubutas, katulad yung sa mga puti.
Manipis lang yung taba niya.
Ang ganda po, ano. Talagang maganda. Ito naman, siya na yung nagpapadede sa anak niya, ano.
Opo.
Ang ganda, ano. Ayun, talagang dami. Super healthy din. Ang bibilog ng katawan ng ano, ng native pig. Talagang ano, isa rin sa mga ano, is yung talagang pinoprotektahan niya yung ano niya, ano, yung mga anak.
Opo. Mga biik.
2, 4, 6, 8, 9.
9.
Ang gaganda pa ng ano, mabibilog yung katawan. Ito, sir, ilang piraso yung nagsimula siya na mag-alaga ng ganito na native pig?
Ito po, ano, dati po ano yan, mga 6. Kaya lang kinatay na po kasi hindi na po maasikaso ng kapatid ko.
Oo. Tapos hanggang sa eto na lang yung mga natira.
Ito na lang po muna sa ngayon.
<clears throat> Pero ayos din ano, siyam din yung anak, halos sumasabay din dun sa ano, sa normal na mga baboy ano.
Oo po. Tapos medyo hindi naman po siya ganun kasailan, alagaan.
Ito sir, pang ayan oh, talagang very protective na mother pig to. Talagang pinoprotektahan niya yung mga ano niya, yung mga anak. Ang gaganda, ang bibilog ng katawan ng ano, ng mga baboy. Tapos dito naman sir sa kabila,
Ay, yung mga anak po niya.
etong asola maganda to kasi ano, yung pampano sa baboy. Ito naman po, parang dati nilang anak.
Yan po yung mga dati nilang anak. Konti na lang yun.
Paano yan sir?
Kinatay na po namin yung iba.
Babae o lalaki?
Hindi ko na po alam.
Ito.
<laughs> Pinatay na po namin yung iba.
Ayos ano, ang ganda dito sir. Talagang maraming mga ano. Tapos ito naman mga pato-pato.
Mga pato, yan po, manok, yan po.
Ayun.
Kinulong po muna namin siya kasi nag-aano dun sa tanim namin.
Ito.
Halo-halo po muna. <laughs> Wala pa po kami magawang kulungan eh.
Etong <clears throat> at least ayos ano. Mix ng pato, mix ng mga manok. Ayan. Ayos ano.
So talagang sama-sama sila. Ano? <laughs> Tuwa si Noah. Ayan. So nakadalaw po guys si Noah sa isang Manila Zoo dito sa Camarines Sur. Ano? <laughs> Talagang tuwang-tuwa. Ang ganda, napakaganda. Dito guys sa ano, sa farm ni na ano, ni na Sir. So tulong-tulong pala silang magkakapatid ano, kanya-kanya kayo sir ng ano ano ng ilan taon na po si Sir Manoy Eliong?
Yes po. Si Manny Elio po, papa ko po. 65 po.
Batang-bata pa ano.
<laughs>
Tapos pa sa kanya niyo po ipinangalan yung farm ano.
Sa kanya po talaga nakapangalan.
Oo, talagang
Kasi siya din po yung bumili talaga nitong lupang to nung panahon.
oo. Tapos unti-unti nyo na, tulong-tulong na lang kayong magkakapatid sa pagde-develop ano.
Opo.
Talagang napakaganda kapag ano nakabisita kayo, talagang ano matutuwa kayo, lalong-lalo na yung mga bata. Ito kambing din ano.
Sa isa kong ano, kapatid.
Pero na-approve na po kayo sa ano LSA.
Approve na po siya. Pinaprocess lang po yung mga document. By this year po.
Ito.
Tinatapos lang nila.
Maganda yun ano, at least malaking tulong yun para at least mas ma-develop nyo ng mas maganda. Ito guys, rabbit farm. Rabbit Park. Napakaganda. Manoy Elio Integrated Farm, La Vida Coco.
Yan po yung dating tindahan namin.
Ito talagang ano, maganda. Sino sir yung nag-design nito?
Yan po, kasama po siya sa ano concept po ng ano, Rabbit Park. Ako din po.
Ito po.
Yes po.
Ayan. Tapos ito po yung tindahan nyo
Tindahan po namin ng suka. Medyo suka po dito.
ng mga suka. Ayan. Tapos yung kumbaga parang bagsakan ano. Mas maganda sir sa summer talagang ano na ano to ano.
Sa summer po yung peak season talaga ng mga turista pong dumadaan dito sa amin.
Oo.
Lalo na po yung tuba namin.
Oo, talagang yan yung pinaka ano no, dinadayo at saka pinupuntahan.
Dinadayo nila talaga.
Ito mga tilapia sir, galing lang to sa pond nyo rin o
Hindi po. Binibili po namin yung fingerlings niya sa Baao po. Doon po sa BFAR.
sa Baao? Opo.
Tapos diyan po namin siya inaalagaan sa loob.
Sa kabila.
Yes.
Ayun. Talagang naghubad na ng paa si Noah. Ayan. So ito naman cold tuba juice, sukang tuba.
Cold tuba juice po. Yung dinadayo po talaga dito sa amin, yung cold tuba juice.
Opo. Ano po sir yung kaibahan yung cold tuba juice sa ibang tuba?
Yung tuba po kasi commonly, ang alam ng marami, kapag sinabing tuba, nakakalasing po. Pero yung sukang tuba po, I mean yung cold tuba juice po ni Manny Elio, hindi po siya nakakalasing kasi po pure juice lang po siya.
Oo.
Yung nakakalasing po, hinahaluan po yun ng balat ng kahoy po para maging alak po na pwedeng inumin na talaga.
Ah, parang opo.
Pero itong cold tuba juice po namin na binebenta dito, pang juice lang po siya, pwede po siya sa 3 years old po.
Ayos ano, kahit bata pwede. Mga halaman pa rin.
Yan po, punla po namin ng pugay.
Eto guys, magpapatour tayo kay Sir RJ. Ayan, dito sa kanilang ano. Ang ganda dito, ano, talagang ano ka, talagang matutuwa ka kapag ano, nakapasyal ka dito sa ano.
Dito po kami nag-ano ng family namin pag nagre-reunion po kasi malaki po. Ito po yung ano namin, puno ng niyog po.
Ayan.
Ang tawag po dito sa amin, pugay or tambulili po. Dito po kami kumukuha ng tuba namin kasi mababa lang po siya.
Oo.
Doon sa ibang lugar po kasi umaakyat talaga sila sa mataas na yung natural na puno po.
Oo.
Kami po, nagtanim po talaga si Papa way back years ago para pantuba po siya.
Oo.
Yung mga mabababa lang po na niyog. So kung nakikita niyo po, mababa pa lang siya, meron na siyang bunga. So madali na po siyang harvestan. Importante din po kasi sa amin yung safety ng mga ano namin nag-harvest ng tuba para hindi po sila masyadong delikado kapag nag-harvest po.
Oo. Ibig sabihin sir, eto, bata pa to ano, yung mas malaki pa dyan yung hina-harvest nyo ano.
Opo. At eto po, pwede na po itong harvestan.
Ah, pwede na po yan ka.
Once na nagbubunga na po siya, pwede na po siyang harvestan po.
Opo. Ibig sabihin kahit ganyan po kaliit sir, talagang ano, kahit ganito kaliit, pwede na.
May mas mababa pa po dito na harvestan namin. Opo, kasi yung bulaklak niya din naman po yung kinukuha namin.
Ayos ano. Opo. So, eto bro, ayan, kasama natin si Sir RJ. Ayan, so titikman natin, sample lang. Etong, boss, ayun.
Hindi, huwag na po.
<laughs> Ayun. So, eto, kasama si Boss RJ para makita sa ano, sa video. So, eto guys, ang tawag dito boss, anong tawag dito?
Cold tuba juice po.
Cold tuba juice. Eto.
Dinudugtungan po namin siya ng tuba juice para mas ma-emphasize namin na juice lang po siya at hindi nakakalasing.
So, ibig sabihin, tuba siya pero hindi siya nakakalasing.
Opo. Yung tuba juice lang na walang halo.
Talagang ayos ano, Noah, tikman mo.
Ang sawa naman yun.
Masarap siya, ano?
<laughs> Opo, matamis po.
Para siyang,
May sariling flavor kasi.
basta iba siya sa mga <laughs> natitikman natin na mga juice.
Sa mga juice.
Pero parang may pagka-ice candy siya na may buko, na may suka, na matamis.
Tapos medyo malapit din sa mangosteen.
Ayan. Boss, ayan.
Pero ano po?
50 pa ang ano, isang litro.
Ha? Talagang,
Sarang litro po 50.
Ini.
ayan.
Iyo po,
Tarong litro ini.
Ah.
iyo po.
Ayun. So, eto guys, talagang kitang-kita nyo. Ayan, mabenta yung ano nila, Coco juice.
Coco sap juice.
Ayan, Coco Sap juice. Eto. Boss, lagi po kayong bumibili ng ano, ng juice dito.
Pang tatlo na.
Ayun, masarap ano.
Pantatlong beses.
Talaga, eto pa, si Sir pa. Ayan, pang juice din. Hello, shout out mga katropa. Eto. Ito nga, sina Sir, oh, ang daming ano.
Litro pong baso. Ang namigan pa.
Ayan, masarap. Eto. Eto nga sina Sir, ang daming mga binili, oh. Ayan, oh. Talagang ano.
Saka ano, yung lasa niya talagang ano, masarap.
Sarap, sara lang po doon.
Sarap.
Hindi talaga ano.
Sinong nag-develop, sir, nitong gawin tong product na to?
Si Papa po, yun na po talaga yung nakaplano niya nung bago siya magtanim.
Ah, talagang eto na.
Nakaprogram.
Talagang, guys, talagang ano, masarap.
Salamat po!
Ikaw, Noah, anong ano mo?
<laughs>
Anong take mo dito sa ano?
Masarap, sir, parang
Medyo, pag nakatikim kayo ng mangosteen, medyo malapit sa mangosteen yung lasa niya.
Oh. <coughs> Tapos yung may sundot siya ng ano, ng tamis sa dulo. 'Di ba?
Tamis tsaka asin.
Tamis, asim, yun nga. Talagang ano, yung at saka eto yung ano, yung juice na basta ikaw na mismo yung magsasabi na hindi mo pa nararanasan, hindi mo pa. <laughs> 'Di ba?
Yeah. First time.
Yung kahit na sa dinami-dami ng juice na natikman mo, eto yung sasabihin mo na juice na hindi mo pa natitikman at first time mong matikman. So dito sa Manoy Elyong Integrated Farm, dito lang sa bayan ng Tinambac.
Manoy Elio Integrated Farm.
At kung gusto niyo umorder guys, para matikman nyo, anong number po?
Oh.
Cellphone number?
Ano lang po, sa Facebook page lang po kasi wala kaming signal dito.
Facebook page. Ayan. So Manoy Elyong Integrated Farm.
Manoy Elio Integrated Farm.
So eto, tikman natin isa pa.
Tama-tama lang pala.
Ah, sarap. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may